Kasi kami si Elsie may video na. Si Adrian naglagay nun, hindi ako ah.
Patawang ko nga lang alam yun eh. Ang haba talaga ng mukha. Kaya yung
Ganda ni Eden. Mga tatlong parts to.
Huminga ka, Eden!
<laughs> Hindi masamang huminga.
Diretso! Diretso!
Hindi kasi hindi daw siya maabot. Kaya kailangan naka-straight body.
Pantay naman yung color ng powder at saka um, very natural. Ikabit mo ulit, ate.
Kasi ang liit ng mukha mo eh.
Natatanggal yung mukha mo ako.
<laughs> Malaki ang mukha.
Wala kasi umitim eh.
Makikita niyo mamaya.
Sino ba gusto mo artista? Kim Chiu.
Ay! <laughs> Kristine Hermosa, itapong kita eh. <laughs>
Ang gusto mo ka ha?
Ay pala, talo na, no? Ay pala, talo na. Ano ka ba?
Yung kanya.
Hindi na nag-makeup si Kristine Hermosa.
No. Ikaw parang bisyosa ka na.
<laughs> Hindi ka na naman lalaki.
Marian Rivera na lang.
Ay! Hindi ko to. Ay.
Ay, di mo tayo choosy.
Lalaki, lalaki. Si Dingdong na lang. <laughs>
Dingdong na lang.
Sige, since si Christine Hermosa yung gusto mo, gagawin ko yung si Peter.
Ano itsura mo nun? Baka mas gwapo ko pa kay Giovanni.
Okay, so nalagyan na natin siya ng liquid. After ng liquid, set na lang natin siya ng powder para hindi siya mawala kaagad. Sumasakit ang balakang ko sa hindi.
Tayo ka na lang, Eden. Huwag ka nang umupo. Nakakaawa si... Ganda na ni Eden, ah.
Ikaw naman, wala pa nga color eh.
Hindi po mahal na mahal talaga namin, kaya inuuto na namin.
Mahal na mahal ka namin, Eden, medyo gumaganda ka.
Kahit alam mo, nagbibiro lang kami.
Okay, so ay pa daw, ano yung gusto mong color, Eden?
Black? <laughs>
Like,
White?
Green daw, ma'am.
Green! Green pa kasi green-minded yan. <laughs>
orange daw.
Halloween.
Okay, so, natawa ah.
Yellow.
Basta alam mo ano yung color na prepare mo and lagi mong ina-apply?
Halloween. Eden, hindi naman po kasi naglalagay yan eh.
Ako naglalagay kasi hindi ka nga pala nag-make up.
Kami na lang po magdidesisyon. Oh, wait.
Black, black, black.
Orange na lang daw po.
Smoky.
Brown na lang daw po.
Smoky eye.
Lagyan natin siya ng, ano, ng base.
Dami natin hiling.
Smoky eye. Naka-four months siya, tapos smoky eye. Tanggi. Okay.
<laughs>
Okay, so yung paglalagay ng base, you have to blend it.